Bye-bye. Ayun, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Maranat. Good morning po.
Baba na.
Hindi po, nauna yung mga kasama ko. Hindi ako sumama. <laughs> May, may appointment po.
Tara, akyat po ulit.
Sige po. Ay, hindi niya kaya. <laughs> Ayun na. Yay! Huh? Huh? Yeah. Ah. Galing mo ah. Ilang taong ka na? Four! Anong pangalan mo? Uy, may bahay.
Bye.
Oo, bahay. Asan si mama mo?
Mama.
Oo. Asaan?
Dada.
Saan? Oh.
Dati na kita tayo doon sa baba.
Po?
Lakad na lang tayo papunta pagka tapos kumain.